Ay pinatawag ko kayo para ikalat sa mga media natin na kasama sa payroll ang balita bagong issue, charter change na ating isusulong upang sa ganon magtuloy-tuloy tayo sa ating kapangyarihan. Kung hindi makukuha sa impeachment ang Vice Presidente at paninira natin sa kanya sa media, na kakampi natin kukunin natin sa Chacha Crocs, Benny Abunda. Ikaw ang mangasiwa sa at ikaw din ang magpa-interview, sabihin mo sa lahat ang plano natin. Ikaw ang aasahan ko. Alam mo na pinaupo muli kita, kailangan mo tanawin sa akin yan, gawin niyo lahat upang ipabatid sa taong bayan at mga kalaban natin ang charter change.
Kayong mga media nakasampalataya sa pera namin, may bagong issue tayo papasabugin. Ito ay ang charter change, kailangan nyo ipakalat na pabor kayo at ang taong bayan sa Chacha. At isa pa, ipagpatuloy ninyo ang pag-interview sa amin. May bonus kayo muli at ang inyong network kapag naisulong natin. Patungkol sa impeachment ng Vice Presidente, lagi nyo ipalabas na kami ang tama at dapat paniwalaan, hindi ang batas ng Senado at Supreme Court. May mga bagong recruit kami na Crocs, bagong mukha, sila ang kakapanayamin ninyo.
Mga sumasampalataya sa amin, nais ko ipabatid na ating isusulong ang charter change, masyado ng luma ang mga batas natin. Kailangan na natin baguhin ang institusyon ng ating bansa. Gagawin namin ito para manatili sa pwesto ang ating speaker, maging prime minister ng bansa. Kailangan mangyari ito as soon as possible. Kaya kayo na kumakalaban sa amin mga senador, tingnan natin kung saan kayo pupulutin. Isa pa, malapit ng maging ombudsman si DOM. Bonjing Formula, kaya walang kahirap-hirap mapabilis natin ang pagsulong ng Chacha. Gagawin namin ito hanggat maaari ngayon na.